Ito na kami. Malayo pa yung Bagac. Lampas na kami si Sito.
Guys.
Malayo pa kami.
Guys, kalsada.
Matalinuan na lang talaga.
Kaya,
Ano kami balanga.
ay, Bagac. Ay, kung Balanga, ah, ano na tayo. Kasi wala dito masyado ng
Ano ba pag ano? Straight lang.
Oo. Mabagal pa.
Layo na namin. Layo na guys. Dito. Maulap nga lang. Matalino na ng kalapati ace. Layo to eh. Limang kawayan pa sa sa bundok. Alang, stop muna natin. And guys, minabutan pa kami mga ngate.
Uy, gagi na taas.
May dalang labuyo.
John Robert. Uy, gagi, tumutulo.
Don Robert daw pangalan niya. Pababa na kami ano. Santa Monica guys. Update ko na lang kayo pag nakauwi na ako. Ayun guys, papakuha namin.
Eh, yan mo sa patas.
Sige.
Ano? Ay, ng mga bata ko. Disgrasya. Huy! Naku, may iwan, bilis! Ay, patay, bugok.
Nasaan sila?
Ayun na, oh. Ayun.
Sila guys.
Putang ina. Huwag sana maghiwa-hiwalay.
Ay, putik na yung dalawa.
Ay, puta, humiwalay.
Yung blue barata na ace yun eh. Sino yung puti na yun?
Putang ina yung puti na is.
Lahi ng puti na ace. Ay, isa oh. Umiikot-ikot pa dito.
Ay, maliligaw to.
Kaya, oo nga.
Yung akin nandun eh.
Dumiretso yung ano.
Ay, sige ikot.
Asan na?
Mag-isa na lang siya.
Asan?
Ayan, gaganon niya sa may dagat.
Umikot pa ata dito eh.
Yung isa nandun.
Andun isa oh. Puti.
Bahala siya. Ligaw yun.